Nag-iisip ka ba ng romantic date para sa iyong jowa? Don't worry, we got your back. Narito ang Summer Love and Special
O pumunta lang sa isang thematic restaurant na hindi nyo pa napupuntahan hanggang ngayon. Kung parehas kayong tinatamad ng gumala sa malayo, try nyong mag-coffee date sa malapit na coffee shop. Maaring mukhang simple lang ito, pero isang way ito para mag-catch up sa happenings sa isa't isa pagkatapos ng isang abalang schedule. Pwede ninyo itong gawing special tradition every week. Maliban sa pag-share ng mga nangyari sa buong linggo, maaari nyo rin pag-usapan ang inyong mga plano at inaasahan pa para sa inyong relasyon.